Nalaman ng boyfriend ko na dati akong prosti at hindi ko alam kung matatanggap pa niya ako. Nakilala ko si Liam sa isang simpleng inuman kasama ang mga kaibigan ko. Alam mo yung tipong wala ka namang balak na kahit na ano, pero bigla ka na lang kinikilig ng wala sa oras? Ganun ang gabi na yon. Casual lang, kwentuhan, tawanan. Tapos ayun na, sa gitna ng tawanan napatingin ako sa kanya. At teka lang, ang gwapo niya pala. Tahimik lang siya pero nung nagsimula siyang magbigay ng social commentary, napaisip ako na, ay, ibang klase to, may lalim. Sinimulan ko siyang obserbahan ng palihim. Hindi siya yung tipong pabibo sa grupo. Kalmado lang at parang laging nakikinig pero kapag nagsalita may sense. Niyaya niya akong sumabay umuwi kasi pareho naman kami ng daan. Akala ko normal lang yon, pero alam mo yung pakiramdam na iba? Parang may spark agad. At ayun nga, habang naglalakad kami pauwi, biglang may usapan na tungkol sa mga paborito naming kanta, mga plano sa buhay, at lahat ng random na bagay sa ilalim ng buwan. Hindi ko namalayang umaasa na ako na sana mahaba-haba pa yung daan pauwi. Simula nung gabing yon, halos hindi na kami naghiwalay ni Liam. Lagi kaming may dahilan para magkita. Kahit simpleng grocery run lang, maghahanap kami ng paraan para magkasama. Paborito naming gawin ang magluto ng simpleng pagkain sa apartment niya. Alam mo yung mga simpleng hapunan, adobo, o kahit instant ramen, pero laging masarap kapag magkasama kami. Siguro kasi may ingredient na kilig. May isang beses na natapon ko pa nga yung sauce ng sinigang sa sahig ng kusina niya. Tumatawa siya habang pinupunasan namin ang kalat. Nung araw ding yun, na-realize ko na mahalaga na siya sa akin. Parang yung tipong pwede kang maging totoo sa sarili mo at walang arte. Lagi akong safe kapag kasama ko siya. Mahilig din kami sa mga late night talks. Yung tipong nagiinuman lang kami sa sofa habang nagpapatugtog ng senting kanta pero masaya naman. May mga pagkakataong parang pareho kaming nakakalimot na may bukas pa. Wala lang, basta nandun lang kami, magkasama at sapat na yon. Pero alam ko sa sarili ko na may itinatago ako sa kanya. Alam mo yung pakiramdam na parang nasa tuktok ka ng bundok, pero alam mong darating yung oras na kailangan mong bumaba? Ganun ang pakiramdam ko habang kasama si Liam. Alam kong hindi ko pwedeng itago ang lahat sa kanya habang buhay. Nagdesisyon akong sabihin na sa kanya ang tungkol sa nakaraan ko. Dati akong walker. Prosti, kuratsa, kung ano pa ang tawag mo. Hindi naman dahil gusto ko lang ng luho. Ginawa ko yon para mabayaran ang tuition ko at makatulong sa pamilya. Pero hindi mo naman pwedeng asahan na lahat ng tao maiintindihan agad yon. At doon ako natatakot. Baka hindi niya kayanin.
Pinaplano ko nang sabihin pero lagi akong nauunahan ng kaba. May mga gabing nagsisimula na akong magsalita pero biglang tatawa siya o hahawakan ang kamay ko at mawawala na ulit ang lakas ng loob ko. Nagdadasal ako na sana kung sakaling malaman niya, kayanin niyang tanggapin. Pero alam ko rin sa sarili ko na malaki ang posibilidad na hindi niya kayanin. Kung tutuusin, hindi siya ang magiging unang lalaking tatalikod sa akin. In fact, wala naman yatang tumatanggap sa tulad ko. Sasabihin lang siguro na tanggap, pero sa tuwing may pagkakataon, isusumbat yon. At dumating nga yung araw na kinatatakutan ko. Kasama namin ang ilang kaibigan sa isang simpleng dinner tapos biglang dumating si Marco, dati kong customer. Nagulat ako nung nakita niya ako at niyakap pa ako ng walang pasabi. Wala akong nagawa kundi ngumiti ng pilit. Alam kong nakita yun ni Liam. Hindi naman siya nagtanong nung oras na yon pero alam kong may nararamdaman na siya. Pagkatapos ng dinner, tahimik kaming naglakad pa uwi. Ramdam ko na may bigat sa pagitan namin. Hanggang sa hindi ko na kinaya at umamin na ako. Sinabi ko na ang dati kong hanap buhay at ipinaliwanag kung bakit ko ginawa yon. Hindi siya nagsalita agad. Ramdam kong nagulat siya at hindi niya alam kung anong sasabihin. Pero sa halip na magalit, tahimik lang siyang tumingin sa akin, parang nag-iisip ng malalim. Ilang araw kaming halos walang imikan. Sinubukan kong mag-text sa kanya pero simpleng sagot lang ang natatanggap ko. Sobrang sakit pero iniintindi ko siya. Alam kong kailangan niya ng oras. Pero bawat araw na lumilipas, para akong hinihila pababa. Yung dating saya napalitan ng takot at pangungulila. Wala na, tapos na kami. Tulad ng iba, hindi niya ako natanggap. Mas masakit lang this time dahil mahal na mahal ko siya. Hindi ko alam kung paano bumangon. Para bang nawalan ako ng direksyon. Kahit anong pilit kong i-distract ang sarili ko, trabaho, lakad kasama mga kaibigan, at ilang dating apps para lang makalimot, hindi talaga gumagana. Lagi ko pa ring naiisip si Liam. Sa bawat sulok ng apartment ko, may alaala ng mga sandali namin. Yung unan na laging hawak niya, yung favorite mug niya na naiwan dito isang beses. Pati amoy ng kape nagpapaalala sa mga madaling araw na magkasama kaming nagkukwentuhan. Parang saan man ako tumingin, nandun siya. Minsan bigla na lang akong umiiyak habang naglalakad sa mall. Isang beses halos hindi ko matapos ang shift ko sa trabaho kasi nakita ko yung paboritong snack na lagi niyang binibili para sa akin. Ganun pala talaga kasakit kapag minahal mo ng buo, tapos bigla ka na lang iiwan. Parang wala kang mahanap na dahilan para ngumiti ulit. Isang gabi, ilang linggo na rin mula nang huli kaming nag-usap, nakatanggap ako ng text mula kay Liam. Simple lang ang laman. "Pwede ba kitang makausap?"
Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Natuwa ako pero natakot din. Baka gusto niya lang magpaalam ng maayos. O baka gusto lang niyang linawin na wala na talagang pag-asa. Nagkita kami sa cafe na dati naming tambayan. Tahimik lang kaming dalawa nung una, parang parehong nangangapa kung saan magsisimula. Siya na ang bumasag ng katahimikan. Sinabi niyang pinagsisisihan niya na hindi siya agad nag-reach out. Kinailangan daw niyang maintindihan ng mabuti ang nararamdaman niya bago niya ako harapin. Aminin kong masakit pa rin. Pero nung nakita kong nakayuko siya at parang nagmamakaawa sa tahimik na paraan, may konting parte sa akin na umasa ulit. Sinabi niya na mahal niya ako at natakot lang siya nung una. "Hindi ko alam kung paano ko lulunukin yung mga bagay na hindi ko maintindihan," sabi niya. Pero nung ilang linggo daw kaming walang komunikasyon, mas na-realize niya kung gaano ako kahalaga sa kanya. Hindi ko alam kung iiyak ako o tatawa. Isang parte ng puso ko ang gustong tumalon sa saya, pero may parte ring nagpipigil. Ayokong masaktan ulit. Tinanong ko siya kung sigurado na ba siya. Sabi niya, "Oo, ikaw ang gusto ko. Ikaw pa rin." Hindi naging madali ang pagbabalik namin sa isa't isa. Hindi porket sinabi naming mahal pa rin namin ang isa't isa, magic na agad ang lahat. May mga araw na mahirap pa rin. May mga tanong na bumabalik sa isip niya at insecurities na minsan sumisiksik sa amin. Pero ang mahalaga, pinili namin na manatili at harapin ang lahat ng magkasama. Nag-usap kami ng masinsinan. Sinabi ko sa kanya lahat ng naramdaman ko, pati ang mga bagay na hindi ko nasabi nun. Kung gaano kahirap yung mga panahong naging walker ako at kung paano ko kinailangang ibalik ang dignidad ko sa sarili ko. Sinabi rin niyang takot siya dahil sa mga expectations ng pamilya niya, pero gusto niyang matutong harapin yon kasama ako. Nagdesisyon kaming buuin uli ang relasyon namin. Dahan-dahan pero sigurado. Sinubukan naming magsimula ulit na parang first date pa rin lahat. Nagpunta kami sa mga lugar na hindi namin pinuntahan noon at nag-explore ng mga bagong bagay. Nakahanap kami ng bagong paboritong kainan at sa bawat maliliit na tagumpay namin bilang magpartner, lalo kaming naging matatag. Isang gabi habang nakaupo kami sa veranda ng apartment niya, tumawag ang mama niya. Lumayo siya sa akin at siguro mga 20 minutes silang nag-usap hanggang sa bumalik siya sa akin. Sabi niya, nalaman na raw ng mama niya dahil may nagchismis na pinsan. Hindi na naging mahalaga sa akin kung sino ang nagsabi dahil alam ko naman na malalaman at malalaman. Sa totoo lang, para akong nakahinga ng maluwag na ngayon pa lang nalaman na.
Kabado ako. Hindi ko alam kung ano ang magiging desisyon ni Liam pero sabi niya, haharapin daw namin ang parents niya. Yun mismo ang ginawa namin nung weekend. Sobrang stressful nun, pero wala kaming plano kundi aminin ang totoo. Ayoko rin namang magsinungaling. Pinaliwanag ko ang mga dahilan ko tulad ng ipinaliwanag ko kay Liam. Sa huli nakita ko kung bakit almost perfect si Liam, dahil sobrang bait ng parents niya. Ang sabi lang ng mama niya, kung ang Diyos nga raw nagpapatawad at tumatanggap, sila pa ba? Tapos welcome to the family daw. Bigla tuloy akong napaiyak. Niyakap ako ni Liam at inassure na wala nang magiging problema pa. Sa huli, ang natutuhan namin ay hindi mahalaga ang nakaraan kung pinipili niyong buuin ang kinabukasan ng magkasama. Hindi man perpekto, alam naming handa kaming harapin ang lahat basta't magkasama kami. Hindi pala importante kung saan ka nanggaling. Mas mahalaga kung sino ang kasama mong haharap sa bukas. Ngayon masaya kami. Naging mas matatag ang relasyon namin dahil sa pinagdaanan namin. Hindi ko inakalang makakahanap pa ako ng pagmamahal na ganito, pero natutuhan kong hindi ka dapat mawala ng pag-asa. Minsan yung mga akala mong imposible, yun pala yung mga pinakamasarap na mangyari. Habang nakahiga kami sa kama isang gabi, sabi niya, "Salamat sa'yo, sa lahat." At dun ko na-realize, lahat ng sakit at lahat ng takot, lahat yun worth it para makarating kami sa puntong ito.